Direk, wala na bang mas magaling naka-eksena kaysa rito? Jano, sorry ha. Eh. Oh, palitan na to! Jano, one more chance. Kaya-eksena ko, may sakit. Oh, Jano, Kang. Ibigay mo sa akin ang tungkong langit. Hindi ako papayag! Ako si Magwayen! Kala nga langit. Ang ng tungkong langit! Baila ng kaharian ng kalinugan! Nagahawak ng puting aboy ng banal ng dumaanon! Hindi kayo makakalampas! i uh -oh. dulo anon ano nangyari wala na si maguayen al demonio. Kapusin na natin to. Mamamatay silang lahat sa ginawa nila sa akin. Mamamatay sila! Uh. Alam ko, doon ang tabok noon. Doon ang tabok noon. Nalasing ka sa init ng araw eh. Nandun, nandun ang tabok noon. Pareho ko Nandun ang tabok noon. Bakit ba ngayon mo magsalita? Bakit? Narating mo na ba ang tabok noon? Oy, pwede ba? Tumigil na kayo. Init-init ng araw. Dakdak -dak kayo ng dakdak -dak dyan. Eh, ano ang solusyon? Ba't di tayo magtanong sa kanya? Amang? Maari ho bang malaman ng daan patungong bayan ng Tabuknon? Tabuknon? Ah, Tabuknon. Bata pa ako nung dinala ko ng mga magulang ko doon. Sumakabilang buhay na sila pero sariwa pa rin sa aking alaala. -ala. Direk, wala na bang mas magaling na ka-eksena kaysa rito? Jano, sorry, ha? Eh. Oh, palitan ito! Ayun, Jano, one naman. more chance. Ka-eksena ko, may sakit. Oh, Jano. Oh, 41D! Shot three, take two! Action! Amang, maaari ho bang malaman ng daan patungong bayan ng tabok nun? Tabok nun. Ha? Tabok nun. Yan! Bata pa ako nung dinala ko ng mga magulang ko doon. Sa makabilang buhay na ang aking mga magulang. Pero hanggang ngayon, sariwa pa rin sa aking mga alaala. -ala. Tabok nun. Ang magandang bayan sa likod ng disyerto. Sa tabi ng dagat. Tabok nun. Ang nalalabing alahas. ng kawawa nating kaharian. Kung hinahanap nyo, ang bayan na ito, pagmasdan. Ayon. Tabok nun. <laughs> Tabok nun. Tabok nun. May masama akong balita. Buhay si Minokawa at ang ng kanak. Bukas, ihanda lahat ng sasakyang pangdagat para sa ating paglikas mula sa bayan ng Tabuknon. At ang tungkong langit? Isusuko niya ang kanyang kapangyarihan kay Minokawa. Tapos na ang ating pakikipaglaban. no Ibibigay nyo na lang ang kanlinugan ng ganong ganon na lang? Paano ang mga nagsakripisyo ng buhay para sa inyo? At kung susuko kayo ngayon, hanggang kailan kayo magtatago? Hanggang saan kayo tatakbo? Alam kong sinira ko na ang lahat ng tiwala ninyo sa akin. Pero kung bibigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon, handa kong ipaglaban ng kanlinugan kasama ninyo. At kung mamamatay tayo, mamamatay tayong malaya at buo ang diwa. Ano ang ibig sabihin nito? Itong pinakamataas na parangal na maigagawad ng tungkong langit sa isang mandirigma. Ano ito? Ulan ng kampupot. Ito isang hudyat. Hudyat ng... Nalalapit na kamatayan. Parating na si Minokawa. Handa na kaya tayo? Ang alam ko, handa na akong mamatay. Ganda ng fighting spirit mo. Lalo lumalakas ang loob ko para bukas. Tungkol sa mga sinabi ko sa'yo noon. Alin yung duwag ako? Huwad? blayon yun! mo ko. Nagkamali ako. Hindi ka huwad. Isa kang tunay na bayani. At karangalan sa akin na maging katuwang mo habang buhay. Ah, uh, hindi. Alam ko namang napilitan ka lang eh. Oo nga. Hmm? Napilitan ka lang? Oo. Ako rin naman eh. Pero alam mo, hindi ka naman mahirap mahalan eh. Alam ko. Kung mamamatay rin lang ako bukas, gusto kong maranasan na maging isang babae. What do you mean? Alam mo na yun. If, hindi nga. Ano? Alam mo na yun eh. Ano nga? Hmm. Mm. -hmm.